Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ipapahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa saping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ng anumang ritual ay nais ko lamang pong i-promote sa inyo, mga ka-Jansky, para po sa mga gusto ng pampaswerte sa inyong mga trabaho, sa inyong mga negosyo, sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal o kung kayo po ay mananaya ng loto. Meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado, ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Alam niyo ba, mga ka-Jansky, na meron pong mga pampaswerte na pwede niyo pong matagpuan lamang sa inyong mga bakuran na lingid po sa inyong kaalaman na ito pala ay napaka-useful, especially po sa mga kayo po ay gusto ng maka-attract ng mga pampaswerte, or kung kayo naman po ay mga kinakapitan po ng mga kamalasan, or kayo po ay nabati, or kayo po ay yung mga kulam, hindi po natin alam, di ba, na yung mga kulam dahil sa mga evil eye na yan. So ito pong, alam nyo ba na itong atis, okay? Yung itong dahon ng atis at saka ang buto nito ay isa sa ginagamit na pampaswerte at sa mga bad energy na yan. So kung ikaw po ay nabati, ay ang gawin nyo lamang po, or mga napakabigat po ng inyong pakiramdam mo, kayo po ay feeling nyo po ay puro na lang po mga negatibo, okay? And napakabigat ng iyong pakiramdam, pwede nyo pong gawin ang ritual na ito, okay? Ang simpleng paraan na ito. So kumuha lamang po kayo ng dahon ng atis. So kailangan po hindi pares, okay? Pwede po 7, pwede po 21, pwede po 9, basta't hindi po ito magkapares. Okay, mga kajansky, ang gawin nyo lang ay napakasimple. Magpakulo lamang kayo ng tubig. Ilagay nyo lamang po ang ating dahon ng atis at lagyan nyo lamang po ito ng kurot ng asin, mga kajansky. Okay? And then pagkatapos, kapag ito ay lumamig na, ito po ay gamitin nyo po sa inyong huling banlaw sa inyong pagligo, okay? Huling banlaw po, at pagkatapos ay hayaan nyo lamang po matuyo ito sa inyong katawan. Ito po ay parang cleansing, okay? Na kung kayo po ay nagkaroon ng mga mabibigat na pakiramdam dahil po sa mga hindi po natin alam sa mga evil eye sa ating mga paligid, meron po mga inggit, okay? Na tayo po ay nabati, okay? Gawin nyo lamang po ang simpleng paraan na ito. At para naman po ay para sa iwas kulam, or kayo po ay feeling nyo po ay kayo ay nakulam, meron pong something sa inyong mga katawan, ang gawin nyo lamang po ay kumuha lamang po kayo ng 7 dahon ng atis na ito at ilagay nyo po sa ilalim ng inyong mga unan, okay? Ilagay nyo lamang po ito doon, mga kajansky, or pwede po kayong magtanim nito, okay? Na ilagay nyo po ito malapit sa inyong mga bintana. Dahil ito po yung nagsisilbing, ito po ay takot dito, yung mga mangkukulam o yung mga bad energy, okay? So kung gusto natin na tayo po ay maging protektado, okay? Itong dahon na to ay lingid po sa ating kaalaman. Ito po ay napaka-useful para sa mga evil eye na yan, okay? Sa mga negative energy tayo, para po yung ating matahanan ay tayo po ay maprotektahan. So huwag niyo pong kalimutan na ilagay niyo po ito sa ilalim ng inyong mga unan or magtanim po kayo nito na malapit po sa inyong mga bintana.
At pagkatapos naman mga kajansky, para po sa mga gusto or mahilig po sa mga sugal or mahilig po kayong tumaya ng loto or gusto nyo pong maka-attract ng swerte, okay? Na kung kayo po ay laging minamalas or ilap po sa inyo ang swerte na kayo naman po ay hindi tamad, kayo naman po ay nagsusumikap sa buhay, pero tila kailap talaga ng swerte, kay dalang ng swerte. So gawin nyo lamang po, gamit naman po dito ay yung buto, okay, ng atis, okay? So ang gagawin nyo lamang, ganun pa rin po, pwede po tayong kumuha ng buto na hindi po parehas, okay? Pwede pong isa, tatlo, lima, depende po sa inyo. At ang gagawin nyo lamang, ilagay nyo po ito sa pulang tela. Isilid nyo po ito sa pulang tela at para po ito ay ma-energize, okay, sa umaga mga kajansky. Pasikatan nyo po ito sa sikat ng araw kahit 30 minuto lamang, okay? 30 minutes, and then ito po ay ating dasalan. Dahil alam nyo po, ang sikat ng araw ay galing po sa kalikasan. Ito po ay napakamaswerte. Ito po ay nagbibigay sa atin ng liwanag at ito po ay sumisimbolo ng pag-asa. So, ito po ay para mas lalo pang ma-activate ang energy ng ating gagawin ritual dito po sa buto ng atis. So pagkatapos nyo pong pasikatan ay dasalan nyo lamang po ito. Pwede po yung taimtim na dasal taos puso mga kajansky, okay? Para kung tayo po ay nakikipag-communicate kay universe, okay, dapat tayo po ay sincere. And then pagkatapos ay sambitin nyo na po ang inyong mga kahilingan. Kung ano po ang inyong mga kahilingan or ano po ang inyong mga intensyon kung bakit nyo po ginagawa ang ritual na ito. Pagkatapos mga kajansky, inyo pong i-claim, i-affirm sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Tayo po ay maging positibo na ito po ay mangyayari. Sambitin lamang po natin yung ating mantra, thank you universe, now I'm ready to receive the blessings. Pagkatapos mga kajansky, pwede niyo po itong ilagay sa inyong mga pitaka or ilagay sa inyong mga bulsa, sa inyong mga ambag. Dalhin niyo po ito kahit saan man kayo magpunta. Ito po especially kung meron po kayong mga transaksyon na inyong lalakarin na may kinalaman po sa pera. Or kung hindi naman po ay meron po kayong mga maglalaro po kayo sa sugal or kung kayo po ay tataya ng loto. Himas-himasin niyo lamang po ito mga kajansky at kayo po ay mag-visualize, na isipin niyo po yung mga gusto niyo pong mangyari o yung mga intensyon at lakasan niyo po ang inyong paniniwala at pagganahin niyo po ang inyong law of attraction, okay? Na kung saan magagandang bagay lamang ang ating iniisip. So kinakailangan sa ritual na ito ay kailangan malakas ang inyong paniniwala. Meron po tayong 100% paniniwala. Meron po tayong trust, belief, and faith para po ito ay mag-work sa inyo. Dahil po, nagtataka kayo na yung iba ginagawa naman ito, bakit tila hindi pa po nangyayari, okay? So, kailangan po maging malakas po ang inyong paniniwala. At saka po, huwag kayong maging atat. Huwag po kayong inaantay nyo kung kailan ba darating ang swerte. Hindi po ito ganun. Dapat po kayo ay maging ipanatag nyo lamang po ang inyong kalooban. Tayo po ay maging komportable. Dahil alam nyo naman sa inyong sarili na kung deserve nyo po ang bagay na inyong hinihiling, ito po ay bibigay sa inyo ni universe. So, ipanatag nyo lamang po ang inyong sarili. Alright? At syempre, itong mga pampaswerte ay isang gabay o inspirasyon lamang. So, kinakailangan dito ay Gumawa pa rin po tayo ng aksyon, pagpaplanong gagawin. Sabayan po natin ito ng pagsusumikap dahil nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Ika nga nila, nasa ating kamay ang tagumpay, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So yun lamang po mga kajansky, and good luck po sa inyo. At kung meron po kayong mga katanungan o hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. So maraming maraming salamat mga kajansky sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. Andito si bye now. Keep safe everyone. Bye mga kajansky.